Oh, good morning, good morning. Ito po, bago ako pumunta ng Batangas, paalis po ako ngayon, papuntang Batangas. Medyo patapos na po, ito na lang ang gagrabaan ng iba-ibang kulay. Pinatanggal ko po itong mga kahoy para sa yung mga damo, ayan, mga dahon na dahon po na nalalaglag para dito sa aking coil. Kaso hindi ko pa maasikaso dahil po may ginagawa pa ako sa Batangas. Yan ang aking mga coil. Good morning, good morning. Yan po. Ang ganda na po ngayon dito. Ako lang po nag-landscape niyan at saka ano. Yan po. Good morning, good morning. Ayan po, papunta akong Batangas eh. Ayan po yung aking para makapasyal yung mga bata. Paayos ko na po yan. Ano ko na sa mga ano, kay idol natin na para magkahilaw. Malapit na po yung ber eh. Wala pa pong comment. Nakalakata to. Hindi. Yan po, ganda rito. Good morning, good morning. Papunta ako ng Batangas, uwi ko po Sabado. Sabay-sabay na kami ng mga tao ko. Hindi ko lang alam, baka mauwi rin ako ngayon. O ano. Ayan po, ang ganda po rito mga idol. Ayan, ang ganda, ganda. Ito ang aking mga hito. Ayan. Good morning, good morning. Ito po, malinis po yung kubo ko. Linilinis ng isang tao ko para makapasyal. Salamat, Sunware. Ano, Sunware. Santabay. Yung mga peacock ko po, linipat ko na dito. Dati na meron. Konti na lang po ibon ko dito. Pagka lumilipad na to, lilipat ko rin. Ayan. Uy. Ano? Malapit na lumipad ito. Ilan pa ito? Ang dami pala dito. Ano? Uy. Nakakalipad na po ata. Yun, nakakalipad na oh. Ilang araw lang nakakalipad na. Kailan pala ang bata.
Mga halaman. Ayan, naliwanag na dito dahil pinatanggal ko po ibang kahoy dito sa kabila. Coco! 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 Good morning, good morning. Ang dami kong alaga. Umiiyak na lahat. Coco! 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 Dami ko ng African Grey. Invest ako ng mga African Grey. Coco! Coco, gani. Coco! Coco! Justin! Coco, tsaka si Justin. Hindi ko, may edad na kasi yan eh. Hindi ko po ilipat dito sa aking ano. Wow, walang comment. Yan po, pwede magpa-picture dito. Yan, naliwanag na dito mga idol. Yan, pinaiba kong kulay itong aking tambak. Oo. Yan. Bruno. Bruno. Ayan o, si Bruno. Sobrang taas pala ng pinagawa ko pagka pinapakain ko mga idol. Ano? Bruno. Bruno. Bruno, Bruno. Ayan o. Bruno. Yan o. Ang lakas na lumipad mga idol. Marami pa po ang parating yan. Ayun. Ito na yung aking mga pikak na napapisa ako mga idol yan. Ayan na oh. Ang dami na nila. Ayan oh. Ayan oh. Ilagay ko na po dito para makakain na ng buhangin. Ayan o. Yan po yung ating mga pikak. Ilan po ito? Mahigit 20 po ito eh. Ayan o. Tinatanong kung nagbebenta ako, hindi po. Para sa mga ano to, namamasyal dito kay sa farm. Yan, is, ano pa lang itong ginawa na itong kulungan temporary. Dahil lalakihin ko to. Sa ilalim ng mga ubas. Yan. Yan o. Taba nila. Oh, ano? Oh, Bruno. Bruno. Ah. Yan po.
Kaya lilinisin na to niyan. At tanggalin na yung mga ano dito. Papunta ako ng Batangas. Yan, may kulungan na yung aking mga ano yan. Mga aking mga gansa. Yan. Yung mga gansa yan. Lalaki. May binebenta na po ako mga gansa at saka bengala. Pinapaayos ko na yan. Yan po. May buhangin po yan na tatabunan ng buhangin para ano, yun o. Ang aking mga ostrich, binanda ko na po dito ang kanilang ano, ang kanilang bubong kasi nagbabasa sila eh. Yan o. Mga ostrich, mga idol, yung para yung namamasyal, may upuan dito. Ayun, papipintura ko itong upuan para pag namamasyal sila. Ito yung aking mga peacock. Ayan. Ganda po rito, mga idol. Exercise ka na dito. Ayun. Oh, ayun. Yung aking mga puting peacock. Ayan. Ganda-ganda nila, oh. Yun, oh. Nag-exercise muna ako bago yan. Medyo lugon pa po sila pero hinalo-halo para masanay. Mga kulungan nila yan. Taas ng kulungan nila, mga idol. Puro matataas dito niyan. Maglalagay din ako, mga idol. Ay, mga aame. Yan o, ayun o. Sasayaw sila, mga idol. Ayun. Ganda. Good morning, good morning po. Out na po muna ako. Walang nagko-comment. Eh, testing ko mamaya. God bless po. Papunta akong Batangas ngayon. Baka tuloy ako ng Tagaytay. Magdadala ko ng ano, ulam, baboy, at saka ano yung mga tao ko, talang. God bless po. Shout out po, Boss Arnel T sa suporta kay Idol. Boss Arnel T. LPGM, LPGMA. Batang Regasco, mga idol. Shout out po sa inyo lahat. Good morning, good morning. God bless po sa inyo lahat. Good morning, good morning. Alamang bagoong, suka. Tsaka bangus. Eh. Bangus.
Ayan na po, mga idol, ito, oh. Oo. Ito, oh. Kamatayan ito, oh. Bango. Kamay na ka na, Rod.
Opo, nagkakamay.
Ba, tatagalan tayo, oras na. Punta po kami ng Batangas, mga idol. Ayaw ko na sa ano, McDo. Dito na lang muna, idol. Masarap ito. Talong, oh. Talong at saka sili, bagoong. Bagoong nila dito, yung hindi ginisa, yung natural na bagoong. Makain pala ng talong si Rudy, ah. Kainin mo yung ito, Rudy, in-order mo ata yan. Punta po kami Batangas. Ayan, kunin mo yung mga naluluto. Tikman din natin yung ito. Ito. Kain na po, ayan, oh. Sarap. Kain na po. Good morning, good morning. Ayan, taga nasa sila?
US po.
US.
Canada.
Yeah, no, salamat po. Sarap naman. Di nyo nami-miss yung talapia at saka bangus. Thank you, idol, ha. No, thank you, thank you. Thank you, thank you, ha. Misa, pagdala ko yung buro, buro, buro. Ito, mga idol, pataas po ito, no? Ayan, no? Tapos dito po, nung inabutan namin ito, inabutan namin ganun kataas, oh. Ano yung taas ng ano, yung binawasan natin, ano. Halos ito po, ito, itong daan na to, halos kapantay lang po, no? Pagka wala, parang hindi ka man umaakyat, pero pababa siya pag ano, doon, tingnan mo yung pababa, oh. Yan po. Yung lupang ito, mga idol, kahit na hindi mo na ipisyonin, matigas, sobrang tigas. Nandun, gina-jackhammer pa eh. Yung ano, Puting ano?
Tigas. Opo, sobra.
Ito, tatanggalin namin ito. Ito, hindi na tayo mag-drive eh. Sa Lunes. Lalagay na namin ang bubong ngayon. Lalagay na namin yung bubong, mga idol. Yan, oh. Yan. Wait, fight mo, sabi ko sa'yo, nung fight. Yan, oh. Yan po, hanggang dito, 1,000 square meter lang po kasi. Tatanggalin na namin ito. Pagka po nasemento na yon at saka ito, kasing pantay lang dito. Doon, kasing pantay din doon. Medyo pa ganun po ang ano eh.
Yan, medyo pa ganun. Dito lang ang papasukan niya, 10 meter, at maglalagay kami ng plan box doon. Yan po, magbububong na kami niyan, iakyat na namin yung I-beam. Yan, nakuha ko na rin po yung bakod, babakuran na namin yun. Kaya marami akong bakal na ano eh. Yan po yung price board namin, no? Ready na rin, bubuhusan na rin yan. Ito po yung mga tangke nila, yan. May ano na po yan, dead man. Ito niyan, ito, diesel. Diesel, papunta ron, ano? Papunta ron. Oh, meron. Labas pa natin, ah. Pwede naman nakabago na eh, oh.
Wala na natin. Yung poster natin.
Sa gitna, no? Oh. Ito, paukay mo to, papunta ron. Tapos, ito, paukay mo rin ito. Ito, paukay mo na to, ha. Ito, papunta ron. Kapag ganun mo, tapos, pabalik mo. Para madali na lang na. Matigas na lupa eh. Tapos ito. Ito. Hindi, para sa isa.
Ayun, sir.
Doon din, papunta ron, ano? Tapos papunta rito.
Oh.
Ito, paukay mo na, ha?
Oh.
Ito, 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 ito. Papunta ron. Rito. Tapos singawan natin dito, dito na lang siguro.
Pwede rin dyan.
Diyan na lang, oh.
Oh.
Gamit dyan, ano? Ayun, ano? Lapit na kung ano, wala. Sa Lunes, makakapag-driveway na tayo. <laughs> Mga idol, oh. May Poso Negro na. Ito yung electrical room, CR. Ito yung office at saka restroom. Yan po. Pwede na kami, ayan, maglalagay na ng bubong, mga idol. Mabububong na po nito. Ayan. Yung driveway po, pwede rin, matigas ang lupa, mga idol, oh. Pinantay ko doon, tapos pinantay ko rin dito. Ninakaw ko para po hindi ano yung mga nagpapakarga, hindi siya mahirapan. Ayan po. Basta't marami ka nagtatrabaho, nagtatrabaho lang sila, masarap ang pagkain, malaki ang sahod, eh talagang sisipagan nila. Ayan.